Ako yung na-prank. Mabait ako eh.
Hi!
Ba't ang puputi nyo dyan? Sa akin ang itim.
Ay, Talaga?
Ganun talaga.
Wow. Ay, mas maganda sa cellphone. Nandito na kami sa sa probinsya namin. Kararating lang namin. Yan, sinakyan namin. Oh. Yan, kararating. Ito yung kadugtong ng vlog ko kanina, yung pabiyahe namin. Ito yung kadugtong na kanina. Ang oras namin ngayon ay twelve thirty-eight na ng hapon. Wala pa kaming tanghalian. Yan. <laughs> Yan, yun. Nandito, ano kayang gamit mga yan? Ito yung first day namin dito sa aming pagbabakasyon dito sa aming probinsya. Yan. Yan, inaantay pa namin diskargahin yung mga karga namin dun. Yan. Mga inaantay pa namin yung mga ibang gamit namin bago kami uwi sa amin sa bahay. Ito muna tayo. Oh. Sa hmm, ganda na lupa. Oh. Buhangin, oh. Oh. Dito na kami. Dito nag-aantay yung mga kasama ko.
May search ka pala eh. Mabilis na, gawa na.
Hello. <laughs> Oh, kumusta na?
Hoy! Ganun pa rin boses mo!
Binata pa rin siya.
Ay, pinachik up mo rin.
Parang si
Nabayag din.
Pumipiyok pa rin, binata.
Nabayag.
parang si Renz Verano nang dating eh.
Makanta kaya, Freddy, be?
Ano mat kahit andi. Kanayon mat.
Ah, kaya pala
Ricky ah, tigas ang ulo.
kaya pala gumagandang boses eh.
Basita ngayon.
Okay na? Okay na intro mo? Ikaw na, bit.
Okay na. Ay, wala wala eh. <laughs>
Walang kwento pamangkin. Pasensya ka na ganito yung pamangkin mo dito.
Ang bira.
Di kasi, di, ako, di kasi ako yung na-prank eh.
Naka-video ka pa?
Oo.
Ako yung na-prank. Mabait ako eh.
Hi!
Ba't ang puputi nyo dyan? Sa akin ang itim.
Ay,
Ganun talaga.
Talaga?
ano yan?
Talagang nasa lighting yan.
Sali ako dyan! Sali ako, hello.
Video yan, ma.
Hello?
Video yan. Hmm. Oo.
Aray ko. Si ano? Si Inggit naman.
Si Ajuma.
Si Inggit naman.
Oh. <laughs>
Ta, mauna na yan sila. Kasi si, pinasundo daw ni F.
Wow.
Wow! Oh, sana oh.
Pwede po bang i-body side, ay i-body bag to?
Oh, pwede.
Baka mawala kasi doon sa papa.
Yes, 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 yes. Yan, biyahe na tayo. <laughs> Ah, ang mabalin dito danong dito no. Ano isi to? Wala akong mabalot no.
Talaga yung mga ano.
Nakikita ko rito.
Ano yun yung
Andun sa
Talaga
sapatos mo?
harap. Hindi charger.
naglampaso mo.
Andun sa harap.
Yan, nandi.
Pinasilang na oh.
Sa puno.
Ay! Na puti. Oo, nandun. Pinasilang nitang.
Yes.
Ay, ang gripo. Kuman, kuman, kuman.
Kuman na, kuman, kuman.
Hoy, ang ganda ng bahay ni Lolo. Ka sa vlog ni Coco.
Pulis na, wag yan, wag, wag.
Huwag yan.
Wag yan. Baba.
Lal, napalabas ni Sinex sa tubig.
Ha?
Napalabas ni Sinex sa tubig.
Anong tubig?
Oh, nakalabas din sa...
Pa nga, ayaw pa nga umalis.
Ayaw ni.
Ikaw na ang duty ngayon.
Oh, yan, nandito na kami, dumating na kami dito sa bahay. Yan. Kararating lang namin.
Stop, look and listen.
Ang sarap yan.
Eat na! Kumain na!
Hey!
Oh, kaya na.
Uy, nauna na yung isa.
Gutom na talaga.
First honor. Nauna na yung isa.
Go to Lala.
Puti na.
Go to Lala.
Puti, puti na saan? Lang kamo.
Wow. Ay, mas maganda sa cellphone.
Unang patikim pa lang.
Yan. Unang patikim lang.
Pambihira talaga yung mga dalaga.
Pa, kana tayo ng apoy. Uh, init tayo ng tubig. Kaya kailangan initin para ma-sterilize siya. Yan. Bonfire na ako. Yan o. Ayan. At nagkuha na ng kahoy kanina. Yan yung kahoy na ginawa ko. Ano yung pinagkukuha ko kanina. Yan, update lang kayo mamaya-maya.